Ang galing! Galing! Ang galing! Uy, may nahuli na kulay pula, King. Uy, yun, yun, kulay pula. Pula. King, may kulay pula, King. Yun, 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 yun. Kulay mo kaya yung kulay pula, King. Yung kulay pula muna, King. Kulay, siguraduhin mo, King, yung kulay pula.
Dito, ang dami na oh. Hmm? Babaan na. Ang dami.
Kasi babaw, King, sipyawin mo. Yung panipyaw, lagay mo muna yan, King. Siguraduhin mo na yan.
Ayun oh.
Yan. Sa taas to. Oo, sige, King, sige. Yun. Ah, saya, saya. Sige. Laban. Ayun na. Ayun na, ayun na, ayun na. Ayan na, grabe, ang dami, King. Ayan, sigurado yan, sigurado yan. Ayan, yun, ayun eh.
Ano yung sinasabi ko?
Yun. Yun.
Grabe.
King, ito ang kayo ilagay, King, oh. Ito, ito, ito. King, King, oh. Ano?
Yan, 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 sa basket.
Ay, puruin mo muna yan, King. Ayan, sige. Woo! Jackpot. Yan, King, puruin mo yan, King.
Dito mo, sa, doon sa gilid. Yan, dami yan.
Grabe, saya. Ayun, sige, ingat lang, King. Allah. Woo! Ang saya.
Oh, dami.
Yun! Grabe. Grabe, ang galing-galing mo talaga, King. Ang galing mo, King. Sabi ko pa, baba ko yan, King. Dahan na lang, katuruan yan. Grabe, ang galing. Ang galing talaga, ang galing. Ang galing-galing talaga. Sige, sige. Ayun. Ayun, ala. Woo!
Woo!
Yun!
Woo!
Panalo! Yun!
Dami.
Kaya, tatlong sandok pa lang. Ang galing mo talaga, King.
Isa pa, isa pa ulit, no?
Sige, sige.
Isa dulo.
Sige. Sige, sige, King.
Dulo.
King. Galing.
Oh, yan, yan.
Grabe. Yan, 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 yan.
Woo!
Grabe, panalo. Ang galing-galing mo talaga, King. Dami. Parang sobrang dami. Awas na, awas na, King.
Ayan, puno na.
Gawa ka, King, ng ano, King. You know, yung... Ano,
Yun, ito,
Ayan, ayan, ayan. Ayan, ang galing mo din. Ayan. Ayan, dyan nilagay yung mga isda. Ayan, ang galing mo talaga, King ba? Oh, napaka-creative mo talaga. Woo! Panalo. Ayan, grabe. Ayan, nagtutulungan na po talaga mga kaibigan. Ang galing talaga ng kaibigan ko si King, oh. Ayun, shout out sa aming mga live viewers, mga idol.
Doon ulit, ay, doon ulit.
Ang galing-galing mo talaga ni King, oh. Ayun na, ayun na, ayun na.
Yan.
Ayun, marami pa rin, oh.
Grabe.
Woo! Ang galing mo, King.
Sobrang dami.
Ayan, ayun, puno yan, puno. Sige, punuin mo yan, King. Diyan, diyan talaga dahil marami talaga dyan, King ba? Ayan. Yun! Yun, panalo!
Oh, grabe ang dami.
Woohoo! Dito, King, dito, King. Lagayan, King.
Dami, dami.
Oh, ayan. Ayan. <laughs> Puno ang lagayan mo, King. <laughs> Ang galing-galing mo talaga, King, ah. Ayun na. Nag-harvest na naman kaibigan natin, mga idol. Ayun, hinarvest na naman. Ayun, si King. Ayan, ayan.
Puro natin to. Kada sipyaw, puno-puno.
<laughs> Oo, napapagod na kami, King, sa'yo, King.
Pagod na.
Sige, King. Ayan. Ayun! Hindi pa nakakita pala.
Oh, ayun, ang dami. Woo!
Ang galing mo talaga.
Woo! Sobrang dami.
Panalo!
Isang basket.
Pupuno na. Sige. Ah.
Lipat ko doon.
O, ilagay mo sa kulungan. Din, yung nasa piya mo, ilagay mo lang nasa kulungan.
Ito lang, ano?
Oo. Yan. Ang galing mo talaga, King, ah. Oo. Sige, King. <laughs> Galing mo talaga. Dalawa kaagad. Woo! Ang galing, galing mo.